Hello mga idol, andito tayo sa ano ba to? Ano ba itong ano ng bagyo? Yan, oh, yan, yan.
Ano bang ano to?
Hindi ko alam eh.
Hindi ko alam kung anong lugar yan.
Yan ang harapan ng The Mansion. Yan, sa The Mansion.
The Mansion.
Masarap pala dito, malamig.
Front of the mansion.
Malayo-layo lang ang lakarin. Yan ang aking, ito nga ang aking jowa.
Ang titingnan lang na rin bonsai.
Naiwan ko salamin ko.
Bonsai. Ano yung salamin na kanina?
Tatay! Tatay! Video mo ko. Yan. Yan. Napakainit din naman dito. Kala ko parang walang malamig pero mainit.
Picture mo sila.
Ha?
Picture mo.
Si?
Picture mo sila.
Saan may pinarada, Paula? Parada.
Ah.
Hindi, merong ano. Yun.
Ay, aray, gamitin mo ah. At meron ako din.
Eh.
Ano isa?
Ano yan? Yung mga idol. PTV Cordillera. Yan. Sarap ng The Mansion. Yan. Si Paulo.
Ah, ito.
Ano yan?
Nasa lang ito.
Sarap din dito. Oh. Malamig. Malamig ang...
Kala ko si Paolo.
Para mamaya. Pwede ka ba pala pumasok dito, no?
Paolo po. Pwede pala po. Na. May ano siguro.
Yung mga magbubonsai dyan, oh. Ito, lalaki, oh. Pwede, pwede. Ang laki.
Tabay, tabay, bonsai.
Yan, oh. Ang laki, oh. People's Television.
Media.
Yan.
Ano pala naman di ba pumasok sa sasakyan ko?
Len?
Hindi pumasok sa sasakyan.
Hindi ba taga riyan yan eh. Hindi siguro pwede. Yan. Yan.
Ah. Yan, nandito na kami sa Baguio City.
Yan.
Nakarating din.
Hindi pa nakain, busog na.
Hindi pa nakain, ang picture na lang, ang picture.